Live tayo sandali, live tayo sandali. Okay, okay, live tayo sandali, live tayo sandali. Ah, uh, gusto ko makita nyo, no? Ah, uh, ako si Arjuna Divine Healer ng Team Apo Estong Divine Healer. Meron po akong gusto na makita nyo, no? Meron tayong tinawas sa papel, uh, nakiusap na tawasin sa papel. So pinagbigyan natin, no? Ayan. Live tayo, saglit, live tayo. Okay? Gusto ko makita nyo to. Ayan. Yan yung kinalabasan ng tawas niya sa papel. Ah, ito yung pangalan niya, hindi ko na gaano ipapakita para di naman mabulgar. Ayan yung pangalan niya. At ito ang gusto ko makita nyo, no? Kahit wala kang third eye, makikita mo yan, ha? Makikita mo yan. Lalaki, ang tinitignan nyo ay isang buong ulo o isang buong muka ng ah, lalaki. Medyo panot na siya, no? Ayan yung ulo niya, panot na. Ito yung mata niya, naka-side view siya, may suot siyang salamin o antipara. Ayun yung ilong niya at ito yung bibig niya. Okay? Ayun yung mata niya, mata, naka-side view siya, yun yung ilong niya, ito yung bibig niya. Medyo panot na siya. Pero may konti pang buhok sa gilid, ano? May konti pang buhok sa gilid. Ayan. Makikita mo. At yung lalaki na yan, may alagang engkanto elemento yan. Ayan, oh. Kita ba? Yan ang alagang engkanto elemento niyan. Yan yan ang inuutusan niya. Yun yung mata, oh. Yun yung mata, mata, ilong, yung bibig niya, oh. Yan. Yan ang nauutusan niya na engkanto elemento na may parang mata ng ahas, ano? Merong mata ng ahas. Okay? At yung lalaki na yan, itong lalaki na to, tao yan. Yan yung tao na nag-uutos, no? Nag-uutos ng maglagay ng sakit. Yan. Malamang sa malamang, ang laro niyan ay kulam o barang. Yan. Kita ba? Comment naman kayo kung nakikita. Ayan, kahit wala kang third eye siguro, makikita mo naman yan. No? Naka-side view siya, naka-side view. Yun yung mata, mata, ilong, bibig. Yan ang kinalabasan ng tawas sa papel ni Kuya, no? Ano bang pangalan nito? Titignan ko nga, babae, ba, lalaki? Ayan, lalaki. Ayan yung pangalan niya, hindi ko napapakita. Ayan. Yan ang gumagambala kay Kuya. Kita ba? Kita? Comment naman kayo kung nakikita.
Yan ang gusto ko makita nyo, no? Ayan yung mata niya, oh. Mata, mata, ilong, bibig. Naka ano siya, naka naka salamin, naka antipara. Okay? At yung lalaki na yan, may alagang elemento engkanto. Yan yung elemento engkanto. Ayan, oh. May mata na parang ahas. Yan ang alaga niyan, engkanto elemento. Okay? Yan ang inuutusan niyan na maglagay ng sakit. Yan ang alaga niyang engkanto elemento. At ang mastermind ay ito. Yan ang mastermind. Yan ang mata, mata, ilong, bibig. Ayan, kita po ba? Parang scam tong cellphone, tong ano ko. Parang scam tong signal natin. Ah. Walang comment kahit isa. Hmm. Kita ba? Kita ba? Comment naman kayo dyan kung kita. Bakit walang comment? Wala nagko-comment. Ah, meron ba? Ibig sabihin sa cellphone ko lang pala hindi mabasa yung comment. Hindi mabasa yung comment. Hindi, walang comment dito na makita eh. Walang comment. Patingin. Ayun pala may patingin. Pero muna ako nito. Wala, hindi ko makita comment. Ayun, may comment pala rito. Naglolo ko yung cellphone ko. Ano nangyari dyan? Ba't parang nag-iba? Ito ba yun? Ha? Sabi ni Rosalia, yes po, kita raw. Sabi ni Grace, kita po. Ayan, kita raw. Yan, kita naman pala. Si Nene Ambot, sabi, nag-P M po ako. Oh, sensya na ako, masyado busy. Ayan. Si Leslie, Lilibet, John Paul Moreno. Kit, sabi ni Eva, kita naman po. Ayan, kita naman daw. So, kita naman ano? Sabi, bro Arjuna, patawas bro. Oh, Jomer Moreno, Gardos. Ayan. Pakishare po ha, pakishare po yung video natin, pakishare. Oh, sinunog na oh. Ayan na. Sinunog na ng ating kandila mismo. Ayan na, sinusunog na ng kandila. Mismong ano na sumunog, ano? Kandila na mismo sumunog. Ayan, sinunog na. Inunahan na ako sa pagsunog, oh. Ayan, kita ba kita? Kusa na siya nagliyab. Oh.
Oh, ha? Ayan. Umikot pa. Nakita mo umikot pa? <laughs> Ayan, umikot pa, oh. Grabe, no? Lakas ng orasyon. Talaga naman. Ayan, mga kapanalig, mga kapatid, ha? Sa mga gustong magpatawas sa papel, ah, P M lang kayo, iniisa-isa naman yan. Kung nagmamadali kayo, puntahan nyo na kami sa Taguig. Ang aming uh, address ay Phase four Yenko Street, Transmitter, Apubay Village, Western Bicutan yan. Ah, kung nahirapan pa rin kayo sa address na binigay ko, ah, i-Google Map mo na lang, Apo Estong Divine Healer, no? Ituturo na ni Google Map yan kung nasan kami. Tawag kayo sa number zero nine three eight, five five four, two eight zero seven. Yan. Para mai-guide kayo kung saan pintuan kayo dadaan, ano? Sa mga nagmamadali, puntahan nyo na kami. Bukas, araw ng Martes. Tama ba bukas? Bukas, araw ng Martes, maganda maggamutan. Personal, no? Ah, maggamutan tayo personal. Ah, actual. Puntahan nyo kami. Mamayang gabi, mga hapon siguro, mag-online healing ako. Para sa mga mababaklasan, sakit espiritual. Pag nakarecover kayo, puntahan nyo kami. Agahan nyo gising, puntahan nyo kami bukas sa Taguig. At magkita-kita tayo. Mag-ingat kayo sa scammer ha, kasi libre naman gamutan sa Taguig. Ah, wala namang hinihingi na bayad o kung ano man. Ah, donate donation lang kung may i-donate, maraming salamat. Pero kung wala namang may i-donate, okay lang. Magamot lang kayo, ah, masaya na kami. Kaya mag-ingat kayo sa scammer ha. Pag may nag-chat sa inyo, sabihin na kinukulam kayo, huwag kayo maniwala kasi hindi kami nagchat-chat sa mga pasyente, no? Nagre-reply kami pero hindi kami nagchat-chat sa pasyente. So, ang style ng scammer, chat-chat ka or text ka, sasabihin ganto ganon, ganon ganon, uh, kinukulam ka, wala, hindi totoo yan. Hindi kami nagchat-chat o nagte-text sa uh, pasyente. So, nagre-reply kami pero hindi kami nagchat-chat kasi masyadong busy. Sa sobrang busy namin, hindi na namin kayo mai-chat. So, pag may nagchat sa inyong scammer, gamit yung peking account ni Apo Estong o kaya na Deflower o uh, gamit yung peking account ko, gumawa sila ng mga sariling peking account. Pagkagamit yung profile namin at chinat kayo, hindi kami yun. Hindi kami magchat-chat sa inyo. Masyado kaming abala para i-chat pa kayo. Kaya lalo na eh, libre gamutan sa Taguig, pumunta kayo sa amin sa Taguig, gagamutin kayo ng libre. Pumunta kayo, ha? Pumunta kayo. Gusto nyo ang libreng gamutan, kayo magtungo sa amin. Ngayon, kung gusto nyo ng special service o kung anumang special ang gusto nyong uh, ibigay sa inyo ng serbisyo, Eh, gagastos po kayo ha. Kung gusto nyo ng libreng gamutan, kami puntahan nyo sa Taguig. Pero kung gusto nyo i- i-private uh, special service kayo o serbisyohan kayo ng pribado, eh gagastos kayo dyan ha. Paprangkain ko kayo. Pag kayo pumunta sa amin, libre gamutan. Pero kung gusto nyo ng private na serbisyo para sa inyo, home service, o et cetera, et cetera, gagastos kayo ha. Kasi alam nyo ang planeta natin, ginagamitan ng pera. Walang libre sa tindahan, alam nyo ho yan. Okay po. Ngayon, kung gusto nyo ng libre serbisyo, puntahan nyo kami sa Taguig. At promise, kayo pa pagkakapihin namin pag wala kayong pangkape. Hindi kailangan na meron kayong pandonate o kung ano man, makapunta lang kayo, magamot lang namin kayo ng personal. Ah, masaya na kami ron. Libre, walang ah, bayad. Pero kung gusto nyo ng private na serbisyo, kung anumang serbisyo yan, home service, house cleansing o kahit naman pribado na serbisyo ang gusto nyo, eh asahan nyo na akong gumastos ha. Gagastos kayo. Kasi alam nyo naman no, araw-araw tayo nagsisindi ng kandila. Opo. Papel. Gagamit tayong papel. Posporo. Lighter. Pamasahe. Data pa ng cellphone. O, alam nyo na ho ha. Walang libre sa tindahan na data ng cellphone at saka posporo, kandila, et cetera, et cetera. Sana maintindihan nyo. Sana makaunawa kayo sa salitang libre. Okay po? Libre. Puntahan nyo kami sa Taguig. Promise, wala kayong gagastusin. Pero kung kayo magpapa-espesyal, okay po, ay may kaakibat na gastusin yan. Kaya wag ho kayo masyadong mag-rely sa sin- sinasabing libre ha. Oh, libre, kayo pumunta sa amin. Libre talaga. Pero kung kami mismo gusto nyo maging ano, uh, private uh, healer ninyo, eh gagastos kayo. Okay po ba? Nagkakaintindihan po ba tayo? Ngayon, pag may nagchat sa inyo na isa sa amin na gamit ang peke na account, huwag kayo maniwala dyan dahil hindi kami magchat-chat sa inyo. Magre-reply lang po kami pero hindi kami magchat-chat. Hindi kami mag-aabala para sabihin na kayo ay kinukulam. Masyado ho kaming abala para gawin yun. Kaya pag may nagchat o nag-text sa inyo gamit ang peking account, eh mag-ingat po kayo, ha? Ayan, nakita nyo po kung gaano tayo ka-accurate magtawas sa papel. Matutukoy talaga, malalaman talaga kung ano gumagambala sa inyo. Ngayon, kung gusto nyo makita ang itsura ng gumagambala sa inyo, P M lang. P M lang po. Iniisa-isa yan, hindi yan ini-skip, iniisa-isa yan. Pag may libreng oras, iniisa-isa po yan. Okay po, P M lang kayo. Ngayon, kung nagmamadali talaga kayo, sadyain nyo na kami sa Taguig. Puntahan nyo kami sa Taguig at sadyain nyo na kami. O kung first come, first serve naman doon, kung nauna kayo, uunahin kayo kung anong serbisyo gusto nyo. Doon sa Taguig, libre gamutan, walang bayad. Donasyon lang kung may idodonate. Maraming salamat, may pambiling kandila. Pero kung wala naman kayong idodonate at napunta kayo doon at may sakit kayo, gagamutin pa rin po kayo ng libre ha. O, nagkakaintindihan tayo sa salitang libre. Puntahan nyo kami sa Taguig, libre gamutan.
Okay po. Muli, ako si Arjuna Divine Healer ng Team Apo Estong Divine Healer. Mga kapanalig. Babush. Pakishare ang video, pakishare.